Bawat huling espiritu mula sa kanyang nakaraan, bawat huling espiritu ng pagkukondena, idinedeklara ko na lahat kayo ay dapat umalis sa kanya sa pangalan ni Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Kalayaan! Ito ang kagalakan ng kalayaan.
This is Jesus. Jesus, beautiful Jesus.
Kumusta? Ang pangalan ko ay Autumn Larocque. Napalaya ako sa Flourish Dallas. Ang pagkokondena ay naging issue pa rin sa aking buhay, kahit na paulit-ulit ko itong tinatanggihan. Nakatanggap ako ng ilang kagalingan sa bahaging iyon, gaya ng pagpapalaya sa pamamagitan ng mga livestream sa panonood lamang online. Pero nandoon pa rin ito, kahit na tinatanggihan ko na. At lalo itong lumalala kapag ginagawa ko ang gawain ng Diyos. Tulad ng kapag gumagawa ako ng mga video project, mga patotoo na sinasabi niya sa akin na gawin, lalo itong lumalala. Pumasok ako, ito na ang impartation session. Isang demonyo ang nagsimulang sumigaw mula sa akin. Lumapit si Apostle Kathryn at sinabi, lahat ng pagkokondena ay umalis sa kanya ngayon. At talagang parang nagwawala ito at kinailangang umalis dahil narito ang anointing. Lahat ay naging maayos. Maraming beses akong natumba dahil sa kapangyarihan ng Diyos ngayong linggo. Hindi ko na mabilang, parang patuloy lang akong bumabagsak at bumabagsak. Nakahiga lang ako sa sahig, hindi maigalaw ang aking mga braso, hindi makabangon. Sa isang pagkakataon, 3 oras akong nakahiga sa sahig sa pagitan ng mga session. Talagang mas magaan ang pakiramdam ko. Talagang pakiramdam ko'y malaya na ako. Mas nararamdaman ko na ang aking tunay na sarili, higit pa sa dati sa buong buhay ko. Purihin ang Diyos.